Uy, wag niyo naman ako Englishin! Magdudugo ang ilong ko. <laughs> Teka lang muna, hindi po yan totoo. Pag-usapan natin ang mga totoong sanhi ng pagdurugo ng ilong o ng nosebleed. Ang nosebleed o epistaxis ay ang paglabas ng dugo sa isa o dalawang butas ng ilong mula sa injured na blood vessel sa ating mga ilong. Kung nakararanas kayo ng nosebleed, huwag mataranta dahil karaniwan po ito. Sa katunayan, nasa 60% ng mga tao ang nakararanas ng pagdurugo ng kanilang mga ilong at least isang beses sa mga buhay nila. Mula riyan ay nasa 10% lamang ang severe at nangangailangan ng medical treatment. Isa sa mga posibleng sanhi nito ang mabilis na pagbabago ng temperatura kaya natutuyo ang ating mga nasal membranes. Mas may chance ang dumugo ang ilong kapag kinukutkot o kaya naman inapopwersa sa pagsinga o pagbahin. Factor din po ang pag-edad dahil mas tumatagal ang pagka-clot ng dugo pagtungtong ng edad 45 hanggang sa 80. Pwede rin pong mas magdugo ang ilong kapag buntis dahil nag-e-expand ang mga blood vessels ng kanilang mga ilong. Mayroon din pong ilang mga gamot na nagpapataas ng risk dito katulad na lamang ng aspirin at warfarin. Anuman ang dahilan nito ay mainam na alam natin ang nararapat na paunang lunas. Una sa lahat, kinakailangan kalmado lamang dahil mas lumalakas ang blood flow kapag po tayo ay tense at umiiyak. Paalaala, mali po ang pagtingala kapag ka mayroong nosebleed dahil maaaring mapunta sa lalamunan at malunok ang dugo. Maaari din itong magdulot ng pagsusuka at stomach irritation. Paupuin lamang ang pasyente ng diretso at lagyan ng pressure ang kanilang mga nostrils sa loob ng 10 minuto o hanggang sa tumigil ang pagdurugo. Lagyan ng cold pack o basang tuwalya ang noo at palibot ng kanilang mga leeg. Iwasan pong kalikutin ang ilong at pati na rin ang pagsinghot at pagsinga sa loob ng 15 minuto. Kapag hindi pa rin tumigil ang pagdurugo ng ilong ay magpatingin na agad sa pinakamalapit na doktor o pinakamalapit na emergency room upang matiyak natin ang sanhi nito. Tandaan, huwag sisihin ang friend mong Inglesera o Inglesero kaya ka nagno-nosebleed. Ingat po!
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.